Pinapagawa ulit sa atin dito na dryer. Twin tub ito kasama yung washing, tapos may kasama ring dryer. Ang problema nito ay timer. Tingnan nyo yung timer niya, oh, bumabalik din. Ayan. Kaya hindi siya ikot, walang power. Kasi itong timer, switch din ito at saka kung ilang oras, so ilang minuto nyo gagamitin, bumabalik siya. Kahit minsan yan i-okay, pero sira din, lalo na pag hindi umiikot. Kaya papakita niya namin sa inyo kung paano palit ng timer para umandar ulit ang inyong wash, ang inyong dryer. Okay, so ang kakalasin natin yung tatlong screw dito. Tatlo yan, sa likod, sa dalawa, tatlo. So pag nakalas yun, tatlo lang naman yun, madali lang. Pwede na natin open. Okay, yan. Okay. So ito yung timer ng washing, maliit. Ito yung timer ng dryer. Okay. Ang gagawin natin dito, kakalasin natin dalawang screw para matanggal natin. Pero tanggalin muna natin yung ano niya, yung ito niya, itong pinaka-selector niya. Dahan-dahan lang yung pagtanggal para hindi masira. Yan, okay. Tapos, alisin natin yung dalawang screw. Ito. Madali lang to. Kasi dalawang wire lang to na puputulin natin at ikakabit. Okay. So ito. Yan, tanggalan natin. Ito. Yan. Ito yan. Dalawang wire lang siya. At yung ipapalit natin ay dalawang wire din. Yan. Kaya, napakadali lang. Kahit alin dyan, idugtong ninyo, walang problema kahit magkabaliktad. So, ang gagawin dyan, puputulin natin siyempre dito. At puputulin din natin ito kasi masyado mahaba. Okay. Tapos, open natin yung wire. Open din natin itong wire. Tapos, dugtong na natin. Kahit alin dyan, walang problema. Dalawa lang naman yan eh. Ayan. Pag naikabit natin to, lagyan natin ng tape para hindi makaground sakaling may tubig siya. Okay, ayan. Lagyan natin ng tape. Madali lang to, kayang-kaya niyong gawin. Basta panoorin niyang ninyo itong proseso na pinapakita ko sa inyo. Hindi siya komplikado. Parang mahirap lang pero madali kapag nasundan nyo itong ginagawa ko. Tapos nito, natape na natin. Dali, i-ano na natin, ilagay na natin, i-screw na natin. Okay. Ayan. I-screw na natin. Balik lang natin. Doon. Ayan. Tapat natin. Medyo ayaw tumama.
Medyo ayaw tumama dun sa ano. Lagayan. Yan. Okay na to. Pumasok na siya. Tapos yung isa, lagay din natin. So, ganun lang kasimple. Hindi siya komplikado. Kaya panoorin nyo lang yung mga video ko para matuto kayo. Okay, yan. Okay na. Okay na. Yan. So, okay na. Gawin natin. Okay, so lagyan natin itong ano na. Selector. Yan. Okay na. Yan. Natin. Subukan natin. Saksak natin. Kung okay na. Kung ginawa natin. Tapos ating timer. Okay, ito. Tingnan nyo dito. Yan o. Umiikot na siya oh. Lakas oh. Bilis oh. Yung preno nito wala na. Tinanggal na kasi yan isa na sa nasisira yung preno dahil sa loob niyan. Ayun, nagkakaproblema. Kaya pagka preno na lang siya dito, pagka binalik natin, pag namatay siya ron, tatapos yung timer, hintayin na lang siyang mamatay. Okay? Katulad niya, no? Mamamatay na siya. Yun, meron pang ano, sumabay. Okay? Yan. O, ayan, mamamatay na siya. So, hintayin na lang siya na tumigil kasi inalis na nung mga gumawa dito yung preno niya. Yan. Tapos, kung i-timer ulit natin, ayan, oh, ikot ulit siya. Okay, sana may natutunan kayo sa aking video. Thank you.